Making mango sago. And these are now my mango. And nilagyan ko na siya ng evaporated milk. At yung mga kinat ko na mango bits. Ito naman for my puree. Puree. Yan. So, ipo-puree na natin yung ating mangoes. Ripe mangoes. Kiowa. My magic maker. Kiowa. That's it. Okay, so first batch, okay na siya. So, i-push lang natin na pa-open, pa ganyan. Open mo siya, eh, pa ganyan. No, ito na. Yan. So, and then, so, buhos natin yung ating puree dito sa ating sago na may evaporated milk. Mango sago. And then later, lalagyan natin siya ng condensed milk. So, easy way to make mango tapioca. So, and next batch, lagay na natin ang next batch.
Ayoko nga ng kiss eh. Ayoko ng kiss eh. Kiss ulo mo.
So,
Ayaw mo na ayaw mo ng kiss.
buhusan natin.
Naintindihan mo ba ako?
Pwede na yan.
Ayaw.
Ayan, sara na natin. And that's my second batch of mango for puree. No, dito ako mag-umpisa. Lagi kaming nahihirapan nito. So, then push. That easy. And simple way of making mango sago. And guys, yung mangoes dyan, galing, the mango here na ginagamit namin is galing sa aking puno ng apple mango. Napakaganda nitong Kiowa ng aking blender. Napaka-simple. Simple gamitin. So, that's it. It's done. So, i-buhos na natin dito sa aking Ganyan si Yaya. Hirap siyang magbukas. So, <laughs> shout out Cherilyn. Okay, so pull out mo na yan. Oh, sige, kasama yan sa vlog. Sige, Yaya, pull out mo siya. Click mo lang. Click mo, pakaliwa. Yan, nakuha na.
Kuha na po.
And then, buhos lang. So, ang daming mangga kasi sobrang dami ng naani naming hinog na mangga. So, kaya ito na siya ngayon. So, by the way guys, anong ingredients ang meron nito? Yung sago, niluto namin. And then, ito na siya. Apat na supot ang sago na to. So, mga maliliit lang na sago. And then, nilagyan ko na ng, con-, hindi siya condensed. Ito yung, ano yan, evaporated milk. And yung mga bits, yung mga kinat ko na mangga, para meron siyang buo-buo. Ayan. So, may buo-buo siyang mangga. And ang next step natin, lalagay na natin ang condensed milk. So, condensed milk na yung susunod natin. Lakihan mo yung butas niyan para hindi ka mahirap magbuhos. So, shout out to you, Cherilyn. Gumagawa kami ng mango sago. Look guys, ang ganda tingnan. Ang sarap niyan. Enough lang yung kanyang, oh, marami kasi itong sago na nagawa ko. So, check natin yung ating, yung sweetness later. Kung enough lang. Kasi pamimigay lang din naman namin tong aming mango tapioca. So, buhusan namin lahat. Buhos mo, Yaya.
Ito po.
And the making of mango sago. Tapos na to, i-chill na lang. After nito, i-chill. Pero bago namin siya i-chill, i- ano na namin, lagay na namin sa mga container kasi ipamimigay namin ito.
Ubusin na po.
Okay, ubusin mo na yan. Ubusin mo yan, drain mo yan. Yung ating condensed milk. Jersey, anong brand niyan?
Jersey po.
Jersey ang ginamit namin. Ang mamahal na kasi ng condensed milk ngayon. Lalo na yung mga Alaska, Carnation. Itong Jersey, nasa thirty pesos plus lang yan. So, that's all guys. Thanks for watching my simple vlog of mango sago. Ganyan lang ako gumawa ng mango sago. Condensed milk lang at saka evaporated milk. Paghahaluin-haluin lang.
So, hindi ko na nga siya minix separate. Sama-sama na sila dyan. And that's it. It's done. At isang malaking, yan, this is Tupperware, yung lumang Tupperware. Isang malaking Tupperware. Bakit marami? Kasi pamimigay ko rin lang ito. Okay, bye! Thanks for watching my simple vlog. May nagsisimot doon. Kaya <laughs> okay, bye guys. And flex ko lang tong aking Kyowa. Ayan. Nagamit namin sa aking pag-blend ng mango. Puree. Okay, bye!